Sabog na piston, durog. Grabe nangyari dito, piston na ito. Magandang araw sa inyo guys. Ya, meron tayong binaba ditong makina. Ito guys, may papakita ko sa inyo para maiwasang mangyari sa inyo ito guys ha. Ito oh. Mazda itong makina nito guys ha. Kita nyo nangyari sa makina nito guys ha. Ayan.
May uli yan, wala pa yata go signal yan eh.
Bibigyan ko. Ha?
Wala pa go signal.
Ayan, wala pang go signal. Ayan guys. Ito ang naging ano nito.
Basag ang piston eh.
Ito, nabasag ang piston to. Mazda ito guys. So, kita nyo nangyari sa piston, no? Siguro sobrang overheat to, no?
Eh, ewan ko naman, hindi naman wala tayo overheat eh.
Anong nagpakita mo problema nito pag ganito?
Yan. Ganun. Napupresa na yan, parang lagi sa tulak.
Ah, oo.
Pinaandra sa tulak.
Oo, ano?
Ay, pa yun eh, siguro, ganyan.
Yan guys. Kumbaga, tip lang.
Eh, ito ipapakalibrate sana, ito na hard starting, hard starting na hard starting.
Nakuha. Oh, hard starting to. Oh.
Ay, ito yung umaga, tulak.
Pinipilit tulak.
Pinipilit pa rin sa tulak. Hanggang sa kaganyan na, bumigay na.
Oh. Oh, yan guys ha, ito, tip lang guys ha. Ito ang naging ano nito, ang istorya ng kanyang nito, hard starting. Pinapagawa gusto ipagawa na ng ano nung may-ari kaso wala pang budget. Kaya di pinapagawa ang ano, injection pump. Ayan guys, nagbababa ang injection pump to eh medyo wala pang budget yung kanyang yung may-ari. Ang ginagawa, tinutulak na tinutulak na lamang. Ito naging epekto nung tinutulak lagi sa kanyo guys. So ayan oh. Kita nyo, durog ang piston yan oh. Kita nyo, durog oh. Grabe ito. Dapat ipapagawa na dapat to sa calibration kaso walang budget ng may-ari. Medyo wala pa raw budget, nagtipid. Ito naging problema naman. Sobrang laki yung naging problema guys. So ayan ha. Kaya dapat guys, pagka medyo may nararamdaman kayo sa kanyo, ipagawa nyo na agad. Huwag nyo nang intayin pang lumala. Agaya nito guys, kita nyo naman nangyari oh. Nadurog. Siguro lagi daw tinutulak ito kasi nga ayaw mag-start. Pinipilit nilang pa-startin at sinutulak. Eh, yan ang nangyari. Nadurog ang piston. Kita nyo na durog na durog ang piston guys. So yan oh. Oh yan oh. Grabe oh. Yan oh. Parang na-fold, parang na ng piston niya oh. Durog na durog lahat oh. Ayan, ayan ha. Ayan guys ha. Ayan oh. Pagka kaya kayo, pagka lagi nyo tinutulak ang sakay nyo, baka pwede mangyari sa inyo ito. Kaya para maiwasan, basta may problema, padala nyo na agad sa mga manggagawa para malaman agad kung anong problema. Kasi gaya nito guys, so ito nyo, hindi Hindi nila akalain na ganito mangyayari sa kanilang piston putok. Talagang hindi lang putok, talagang durog guys, durog. Ha? Ayan, ayan. Piston na nadurog. Paano ba nadurog ang piston nito? Sa katutulak, halos lagi tinutulak lang ito kasi ayaw mag-start. Pinipilit nilang paandarin sa tulak. Yun ang nangyari. Kumbaga ito bumigay yung kanyang piston, ang pumutok. Guys ha. Yan ang tip guys ha. O, ayan. Kita nyo naman, oh. Durog na durog, oh. O, yan. Pwede ding isang senaryo nito ay yung pagkaka-overheat. Halimbawa, medyo sumobrang overheat ng sakay nyo. Eto, nag-iinit ang piston niya, puputok din ang piston nyo. Pwedeng ganun ang mangyari. Sasabog ang piston nyo kasi sa pag sobrang overheat. Dalawa lang pwedeng mangyari. Pagka kayo naputok ng piston, nag-overheat, sobrang overheat, napabayaan sa tubig. Guys, yun ang isang senaryo nito ang pwedeng maging mangyari pagka naputok kayo ng piston. Ang pangalawa ay yung laging itinutulak ang inyong sakyan. Kung pinipilit yung pestatin, ayaw mag-start, ay hindi naman dun pala ang problema. Kumbaga, talagang ayaw mag-start ng makina dahil kulang supply ng krudo. Kaya pinipilit ang start pero ang naging epekto ay ito, sumabog ang kanyang piston ha guys ha. Kaya guys ha, ulitin ko ulit sa inyo ha, tip. Ang pwedeng mangyari sa inyong sakyan na ganito ay dalawang senaryo ang pwedeng mangyari. Pag nag-overheat na sobra, lagi nyo napabayaan sa tubig ang inyong radiator. Kaya mangyayari ito, sasabog ang inyong piston. Ang pangalawa, basta ayaw mag-start at lagi nyo itinutulak, hindi naman kamot lagi, wag lang mapera isang beses lang, dalawa, yun, okay lang. Pero pag malimit ng itutulak, pwedeng ito na ang pwedeng mangyari. Sasabog ang piston nyo guys ha. Yan ha. Yan ang tip guys ha. Yan guys. Sabog na piston. Yan, sobra, grabe. Parang putay-putay. Buti yung tatlo hindi nadamay. Ito lang isang nadamay guys. Ayan guys. Ha. Ayan guys, sana kahit pa paano may makakuha yung tip o idea man lang dito sa share na yung video guys ha. Yan, piston na sumabog. Ano ba ang pwedeng magiging dahilan nito guys ha? Yan guys, yan. Panoorin niyo itong video ito para siguradong tapusin niyo para siguradong may matutunan kayo guys. Yan guys ha. Ayan guys. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Thank you guys. Thank you. Bye bye guys. Yan. Mazda itong jeep nito guys. Basta itong sakyan ko lang. Yan. Help Mazda. Yan. Yan guys. Yan. Papakita namin sa inyo pagka yan ano na. Yan guys. Thank you for watching. God bless you guys. Thank you.